Good morning! Osaka, Japan. Punta kami Shinsaibashi. Lamig. Grabe ang lamig dito. Times two Baguio. Humahangin pa pero yung hangin, ang lamig. Pero kaya naman. Punta ako New Era. Tingin ako ng cup. Pumunta namin doon kanina eh. Hindi ako nakatingin ng maayos. Check ako ng maganda. Shinsaibashi. Lamig pa rin. Onitsuka Tiger. Uy. So kakatapos lang namin mag shopping dito sa Shinsaibashi. Hanap na kami ng makakainan. May nakita kami kakainan dito sa Grill, Grill Meat Rice Bowl Specialty Shop. Tikman natin. Let's go! Roast beef.
Pagdating pagdating namin natin siguro sa Pilipinas, ito, ano, magpapa, ano pa to eh, blood chem. Siguro ang taas nito sa cholesterol. Chicken yung akin din, parehas tayo.
Parehas ba tayo?
O, tatlo yung na-
Oh! Sarap nung rice bowl. Panalo yun. nine out of ten. Roast beef rice bowl. Ganda dito. So, nandito pa tayo ulit sa Shinsaibashi. Ang dami pa rin tao. Hindi umuunti yung tao. Parang ano eh, fashion street ng Osaka to. Balik na ulit sa hotel. Eh, sa Airbnb. Babalik. <coughs> Uwi muna yung mga napamili. Tapos tingnan namin kung saan pupunta later. Aga pa naman eh. Hindi nagbabago yung weather. Umaga hanggang gabi. Same pa din. May Philippine store sa second floor. Sari Sari Mama Philippine Store. Dito sa Shinsaibashi. Malapit sa tinutuluyan namin.
Nalalamig din ako.
Saan tayo pupunta? Subway.
Magkano? Magkano yun? Pwede, pwede ko bang English? Pwede bang coins?
Sagutin mo yung coins mo. Dito kami sa subway. Pupunta kami sa tower something. Dito. Ganito kaliit yung ticket nila.
On our way to Tsutenkaku Tower. Doon pala kami pupunta ngayon. Nakita ko rin sa videos, maganda dun eh. Sightseeing sa tower. Um, yung ilaw ng tower. Let's go! Nakikita nyo yun? Pupunta tayo doon. Yes, sir!
Picture tayo!
Osaka Shinsekai. So, nandito tayo sa Osaka Shinsekai. Tapos ito yung tower. Ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda.
Baba ka pa. Sige, akyat.
Kuya? Ikaw, gusto mo?
Hindi po.
Ikaw. Papasok na kami ng portal papunta sa taas ng tower. Ito may slide.
Diyan tayo nakatingin. Saan? Picture pala dapat.
Di pa kami kumakain ng dinner. Hanap kami ng makakainan. Ito pala eh.
Ano doon tingnan
Bilis talaga ng serving to dito sa job, sa Japan.
Ano gusto mo? Yan,
Gutom na naman ako. Tataba na naman tayo. Ito spicy to eh. Alright, let's eat. Ay.